Oh.
Hi guys, it's me, Alhea Smile. So welcome to my vlog. So for today's video, ayan, kasama ko po si Ate Vicky at ako ay nagtitingin sa oras.
Ilang oras ano? Ah, hindi sila by oras ano?
First time kong sumakay ng MRT. So sinamahan niya ako at tinitrain niya ako kung paano <laughs> sumakay. Kasi nga, ngayon lang ako nakasakay dito sa Manila. So naghihintay kami. So iba yung lalaki na kung saan sila dadaan at saka babae. Ayan si Ate Vicky, nag-hi siya sa video ko. Ayan o.
Ayan oh.
So kahit malayo yung pinuntahan namin, pero worth it naman, at least naranasan kung paano sumakay ng MRT tsaka carousel.
<laughs>
So ayan o, nag-hi video kasi gusto ko kasi talaga yung adventure, tapos nakita ko yung magandang view. Ayan. So ayan kami. So hanggang 13 station yung MRT. So yung huli yung binaba namin ang Taft Avenue. At saka ito yung view niya guys. So ayan. So nakikita niyo mga puno, mga building, diba? Tapos iba't ibang station ito. Kaya sana po nag-enjoy po kayo sa video ko. At huwag po niyo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Thank you for watching. God bless everyone.
Next station, Ortigas. Paalala po sa lahat ng pasahero. Ang segregation scheme po hindi po pinapatupad sa walang pag. Ang dalawang pinto po ay eksklusibo para po sa senior citizen, buntis, tagapagsama sa Santa Maria. Ang huling tatlong pinto po eksklusibo para po sa babaeng estudyante o babaeng pasahero lamang. Paalala po, pinagbabawal ang pag-upo sa deck.
Gamit ng inyong gadget, kailangan po ng loaded, kailangan po ng pag habang nasa sa loob ng mangyari po lamang magbukas po ng mga gadget dahil may mga bagay na nasa loob nito. Ibigay lang po agad sa mga sa loob nito. Sa po ng loob ng barko. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Goodbye po.
Mas maganda kaya dyan sa kabila.
Kaya nga. Ang ganda din. Oo.
Kuya, kuya, teka muna. Paano ka na ibenta? O, bakit ang
Okay.
Round trip na gate. Ang sasakyan ko.